So update po tayo mga kababayan. Today is July eight, twenty twenty-three. Masdan natin ang Pasig River. Yan ang Pasig River at ang bagong tulay na ginawa. Yan. At ang nag, uh, nagpondo dyan ay ang mga, sa, mga Chinese businessman. Ito yung pandugtong hanggang dyan sa may Binondo, Manila. Yan po mga kababayan. Oh. Yan, nagtataas na pa yung mga building. Yan po, hanggang dito. Ayan. So Binondo, Manila po yan. At ang dire-diretso na po yan hanggang Divisoria. Yan po yun, hanggang dito. Pero masdan po natin ang Pasig River. Oh. So yan nga po, yan mo ang ating Pasig River mga kababayan. Itong, ayan, yan, papunta dyan. Ito yung papunta na ng Manila Bay. Yan yung lugar na yan mga kababayan. At masdan naman ninyo mga kaibigan, nagtataasan ang building. Yun po ay dyan sa may bandang, ano yan, Binondo, Manila. Yun po mga kababayan. Ah. Ah. Okay. So yun po, ipinakita ko lang sa inyo update ng ating lugar dito. At siyempre, ang kaharap ng Binondo is Intramuros po. Yun po, ito po yung Fort Santiago. At kung inyong mapansin nyo mga kababayan, ang tataas ng pader na yan, yun po talaga ang kasaysayan nito sa panahon pa mga Kastila. Yun pong pader na yan, isyari ng mga adobe yan. Adobe, mga bato. Hindi hollow block yan. Adobe. Na kung paano ginawa yan, di, at saka gaano katagal, eh, hindi natin alam yan. Pero yan, ginawa yan bilang isang garrison ito mga kababayan, parang kampo ng mga militar ng mga panahong, ano ba to, Spanish, Spanish or Hapon. Kaya nung panahon ng gera na Second World War ba tinatawag niyan, ito yung talagang binakbakan ng husto dahil hindi basta-basta makapasok ang mga kalaban dahil nga sa ang taas ng pader. So kita nyo naman pa mga kababayan kung paano ang ginawa niya, no? Pero ngayon is nagsisilbi na lang itong tourist, tourist destination. Yan, kung mapansin ninyo mga kababayan, ayan, ang, yun po ang pinaka pinto, ang liit lang, di ba? Hmm. Pero kita mo naman bato ginagawa, oh. So yun po mga kababayan ang ating uh, maiksing vlog sa araw na ito sa lugar ng Binondo, sa Pasig River, sa tulay na bagong gawa na nagkokonekta ng Manila at saka sa Binondo. Pero sakop pa rin yan ng Manila City. Ayan. So, salamat ng marami sa inyong pag uh, panood. Kung inyong nagustuhan ito mga kababayan, huwag kalimot sa share, likes, and subscribe kay Buwan T V. Maraming salamat at magandang araw mga kababayan.